Naa na si sir, maayo unta kuno og solfeo. Sir, actually kanang og notes lang, kabalo kog notes, kabalo pud ko mo arrange, kabalo pud ko mo compose, no? Gi-check nimo akong YouTube channel naa ko dinhi gigama para sa among founder. Unya composer pud ko og festival diri. Gi gi active gyud na, gigamit gyud na akong mga kanta pero buyag lang, not to brag. Pero ningon maka chords man. Ambi nimo sir, kung tinud-on gyud nako mga bata, dili maingon ana sila kadali nga makakat-on. Mao nang gimatik-matik na nako ang ako, ah, I'm just being realistic. Kay ug ana ta sa kanang ingon ana nga style nimo, unsa na imong style. Wa man ko kabalo pud ana kay di man ko A B music. Mas maayo siguro sir nga anaon mi nimo dire for free, mangalagad ka namo dire, tabangan mi namo, tabangan ko nimong makat-on mga bata. Tabangi, tabanga ta nang eh, unsa na? Tabangan ko nimo nga makat-on ang mga bata. Ikaw na motudlo dire, no? Kay kani akong kalaki sir, tungod sa kagamay sa panahon, tungod sa ah, apiki sa panahon kay karon piri, puro naman gud gadali. Nya kani siya kanang this is none of our priority gyud, no? Kay kuan man ni siya mga igsoon, serbisyo man ni. So voluntary. So pwede ta ini anytime nga mo moatras, mo tay kontrata ini. Pwede ta ini mo atras, pwede ta mohunong sa atong panerbisyo. Mga atoa na ning kamot ra gyud ta bisan sa kahiktik sa panahon. So mao na nga og mag og unsa man ang solfeo solfeo ang imong gimin nga gadali ka, mas gadali pa ko. So I'm just being realistic nga maka tabang nila, magamit nila sa umalabot, no? Magamit nila sa umalabot nga dili sila maglisod. Nga makasabot po sila sa theory. So dili ni dinaliay, no? Kay kung ang bata tinuod gyud nga gusto gyud siyang makat-on, kung gusto gyud makat-on ang bata, makakat-on gyud ang bata kay mangita gyud na siya paagi nga ang iyang nakat-unan magamit gyud na niya everyday, no? Kay kaning kaning musika, kaning pagtudlo nako sa music, kani tulo ni siya kabuok: for enjoyment, for peers, no? And for church or for school. So for personal enjoyment, di ka ganahan ma-expose ka, uh, mo ni siya mga outlet, best outlet sa mga kabatan-unan unta nga ngano makat-on sila nga panahon sa ilang kaguol, panahon sa ilang uh, when they are broken and tired, naa sila'y outlet ba. Uh, keyboard keyboard ba sila, Na ilang buhaton or pwede ni nila sa ilang mga barkada instead of sa ilang buhaton, ma-divert ang ilang attention into music, no? Dili maboring ba ilang ilang pag-jam-jam. Ug ikatulo, pwede nila ni magamit sa komunidad. So nagdepende ra na kung ang bata interesado kaayo, aw naa man pud ko'y mga trainers na nga mga bata nga estudyante nako. Oh, pero buyag gyud sir, naa ko'y trainers nga nakapa naka nakakuan pa kay siyag basilika, no? Nakaduyog na siya basilika nya siya gadala sa usa ka private school, siya gadala ana nya. Kay busy lagi kaayo siya sa iyahang medicine nga kurso, aw ako usay ni alalay. Hello. Mauli mi ay.